Against the light. Mapagpalang araw mga Kaipoy Mix T V. So hike namin ngayon mga Kaipoy sa Mount Dinor sa Barangay Sinoron, Santa Cruz, Davao del Sur. So ito ngayon, naghahanda na kami para sa hike sa araw na ito.
Morning guys. Sila.
So tara mga Kaipoy, samahan nyo kami.
Okay. So Mount Dinor, three hours ang baklay.
So handang-handa na ang aking mga paa para sa mahabang lalakarin. At ito, nag-orientation na para ready na sa pag-akyat. So actually mga Kaipoy, uh, excited kaming mag-akyat ni Missus kasi kasama namin ang aming dalawang anak.
Ito sesyon.
So first time nilang mag-hike. So kakayanin kaya nila mga Kaipoy.
Ito ka na, sugod na.
So narating na namin ang Pilan River.
Okay, we are entering the river of Pilan.
So isa to sa magandang ilog dito sa Santa Cruz. Uh, malinaw ang tubig, tsaka malamig.
Muni talawan og kuan oh.
So ito, uh,
Inayo ka. Duyan-duyan jaron sakay lagi eroplano.
so patawid na kami sa Palin River at medyo natatakot yung misis ko kasi dumuduyan yung uh, hanging bridge. So enjoy naman kasi napakaganda ng uh, paligid.
Ulit.
Maraming puno. Nakakawala talaga ng stress. Nagpahinga muna kami saglit, saglit dito sa Station one. So ang iba kumakain at tuloy-tuloy na naman ang lakad paakyat. So pasalamat kami sa Panginoon ngayon dahil sa napakagandang panahon, uh, walang ulan at hindi mo bumabaha. So napakaganda ng araw na ito.
Hu hu hu. Hu hu hu. What a view. Relaxing. What a
So nasa kalahating lakarin na kami. At saka napakaganda ng gawa ni Lord. So nagpicture taking muna kami dito bago kami nagpatuloy sa pag-akyat. So noong twenty twenty-two may basketball ring pa dito. So nawala na ngayon. So nag-akyat kasi kami noong two thousand twenty-two dito sa Mount Dinor. So malapit na kami sa Station six. Uh, dito may nag-set up ng tent kasi may mag-overnight. At kami naman ay nagpapatuloy patungo sa peak, sa summit. At sa mga oras na ito medyo pagod na at hindi na nahakbang ang aking mga paa. Pero patuloy lang talaga. Uh, hawak lang ng lubid para makaakyat talaga patungo sa peak. So napakasaya na naakyat na namin yung peak ng Mount Dinor. So masaya rin ako kasi nakaakyat yung mga anak ko. Nakasurvive sila. Ito yung si Unique, ito yung si Yeshua, at yung misis ko. Pati ang mga kasamahan ng mga anak ko nakaakyat din, nakasurvive. So pababa na kami, pauwi na para mananghalian.
Ayo, sige, kuan iswa. Di ka mapugos dong. Uwi na kami. Thank you, Lord.
So nung nakababa na kami, uh, naligo muna kami sa Palin River para ma-refresh yung katawan namin sa sobrang pagod. Napakalamig ng tubig. So hanggang dito na lang mga kaipoy. Salamat sa inyong panonood. Salamat sa pagsubaybay. God bless po sa ating lahat. To God be the glory.